Magandang gabi at kapayapaan ang sumainyo.
Minsan ba nararamdaman mo sa buhay mo parang may kulang? At iniisip mo kung paano ito mapupunan? Salamat sa Diyos dahil handa siyang tayo ay tulungan.
Sama-sama nating dinggin ang kanyang mga pagpapayo at direksyon dito sa programang Full Life.
Full Life. Muli po ay magandang gabi sa inyo na aming mga taga-subaybay ng programang Ang Kabanalbanalan at sa segment po na Full Life. Napakahalaga po na minsan pa ay nagkasama-sama tayo dahil mga aralin na tumatalakay upang maabot o magkaroon tayo ng tunay na kumpleto o puspos na pamumuhay. Ang topic po natin ngayon ay may pamagat na magmalasakit sa mga dumaranas ng sakit. Ang salitang malasakit ay napakahalagang maintindihan po natin na hindi lang po ito awa, kapatid na Amadeo, kundi galing sa dalawang salita na mala at sakit na pinag-ugnay. Yung salitang mala ay may katumbas na kahulugang gaya ng. May halimbawa po ba kayo doon, kapatid na Amadeo?
Ang halimbawa pong nakikita ko po dyan ay yung malakutis porselana.
<laughs> Eksakto po. Pag sinabing malakutis, porselana, eh yung tinutukoy, yung balat, no? Eh parang porselana, gaya ng porselana yung balat. At yung pong sakit, eh yung iba't ibang paghihirap na posibleng dinaraanan o dinaranas po ng maraming mga tao. Kaya basically, malasakit means gaya ng ikaw ang nasasaktan. Gaya ng ikaw ang nakakaranas ng hirap na pinagdaraanan ng mga tao. At yung hirap na yon na nararanasan ng ibang tao, hindi po mawawala hanggat hindi natin nagagawa yung tulong na mai-offer natin sa kanya. Kapatid na Amadeo.
Gayon nga po. At sapagkat tayo po ay nakakita ng naghihirap at dumaranas ng sakit, hanggat hindi po natin naibibigay ang kanila pong pangangailangan at hindi po sila naliligayahan, tayo man sa ating sarili, eh, hindi ho nagiging masaya.
Opo. Mm-hmm. Pero sa kabaliktaran po, halimbawa, nagawa mo naman yung tulong dun sa nakita mong paghihirap ng iba, ano mararamdaman mo, kapatid na Amadeo?
Masaya po. At yun po mismo ang kahulugan ng salitang malasakit.
Sige. Eksakto po. Hindi lang yung sakit o hirap na kanyang pinagdaranasan ang mawawala, maging yung sayo. At pagka po nangyari yon, tunay, taglay natin ang kalagayang nagmamalasakit. Ang tanong, kaibigan, Hanggat hindi natin nagagawa ang sapat na pagtulong, sa halip ay awa o simpatya lamang, masasabi ba nating sila po o tayo ay nagtataglay ng pagmamalasakit? Kaya kung ikaw, kaibigan, ang tatanungin, sa nakikita mong paghihirap ng iba, mawawala ba ang sakit na nararamdaman mo kung hindi mo sila tutulungan? Yan po ang matututunan natin sa napakahalagang buhay, sa kasaysayan ng naging buhay ng lingkod ng Diyos na si Jose. Simulan po natin ang ating pong pag-aaral.
Tunghayan natin sa aklat ng Henesis, ganito ang nakalagay. Nang maubos na ang pagkain sa buong Kanaan at Ehipto, at ang mga tao'y hirap na hirap na sa gutom. Ganito po ang sitwasyon ng buhay noon, mga kaibigan, sapagkat noon ay dumating ang malaking paghihirap noong pong panahon na yon.
Opo.
Ay ayon sa deskripsyon ng Biblia, hirap na hirap na ang mga tao sa sobrang gutom.
Mga kababayan po yun, ni Jose.
Opo, lahat po ng mga naroon po mismo sa Ehipto.
Opo.
At yan ay kung ating ilalarawan, isang malaking paghihirap ang kanila pong naranasan. Eh, isipin man ho natin sa panahon natin kung papaano nila dinanas o nilampasan yung napakahirap na sitwasyon. Isipin nyo, yung pong bukid, hindi na mapakinabangan, tuyong-tuyo na.
Ganun kahirap, ganun kahirap.
Oh. Hindi na talaga sila makapagbukid, hindi na sila makapagtanim dahil tuyong-tuyo na ang lupa. At yun ay sa kakaunting panahon pa lang na kanilang nararanasan. Samantala, ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan, eh talagang yung kanilang hirap na kanilang nararanasan ay magiging matagal.
So bukod po sa malaking paghihirap, dahil batay nga sa description ng Bible, eh hindi lang talaga hirap eh, hirap na hirap, mga kaibigan.
Oh.
So mai-imagine natin yung pangyayari sa panahon ni Jose. Bukod nga doon ay ang matagal na paghihirap. Bakit niyo po ba nasabing matagal, kapatid na Amadeo?
Eh, alinsunod sa tala ng banal na kasulatan ay hindi lamang po isang taon, dalawang taon, ang kanila pong daranasing hirap na ito. Ito ay 7 taon, kapatid na Ryan. Kaya napakahirap na sitwasyon. Siguro kung meron man pong isang taong matalino ng panahon na yon, yung kanyang karunungan hindi ho uubra sa sobrang hirap na kanilang inaabot ng panahon na yon.
Natatandaan ko kahit mismong yung hari sa Ehipto noon, si Faraon, para solusyonan yung ganitong pangyayari, hindi rin nagawa, di po ba?
Si Parao, ano po? Opo.
Dahil sa napakatagal na panahon ng paghihirap na daranasin po nila. Okay po.
Kaya kahit na sila po ay merong salapi ng panahon na yon, Eh hindi ho uubra para solusyonan yung napakalaking problema na yun.
Eh, may pera, eh, bakit po hindi masusolusyonan?
Eh paano ho ang kagutom? Hindi lamang po isang barangay.
Aha.
Hindi lang naman po isang bayan. Hindi lang buong bansa. Hindi lang buong Ehipto. Pati Kanaan at iba't iba pang mga bansang nasa palibot nila, eh dumaranas ng kagutuman.
So, ibig sabihin, dahil nga wala talagang makakain, so kahit meron kang pambili sa panahon na yon o meron kang hayop na pwedeng ipalit para may makain ka sa hirap na yun, mga kaibigan, eh magiging useless din.
No? Oh.
Tama po, kapatid.
Opo. Ganun talaga ang magiging sitwasyon dahil napakahirap ng sitwasyon ng buhay na kanilang inabot. Kaya yan po, mga kaibigan, talaga masabi po natin napakabigat ng sitwasyon. Talagang ang mga tao nun, damang-dama nila at danas na danas nila ang hirap ng buhay.
Di lang siguro na i-record, no? Pero kung maire-record, gaano karaming matanda, bata, siguro may buntis din nun.
Yun nga po.
Gaano karaming tao ang nagdanas ng paghihirap. Di lang na i-record at higit sa lahat, gaano kaya karami ang posibleng namatay habang dumarating o existing na po yung panahon ng taggutom sa Ehipto. Di po ba?
At yan nga po ang talagang napakabigat na sitwasyon. Isipin nyo, meron silang tagapamahala, si Paraon bilang hari. Meron silang mga katiwala sa iba't ibang mga dako. Lahat po sila walang maibigay na solusyon para lutasin yung napakabigat na sitwasyon na kanilang dinanas ng panahon na yan.
So mga kaibigan, tatlong mahalagang bagay ang napansin po natin sa mga unang talata na ating pong narinig. Una, ang malaking paghihirap. Pangalawa, matagal yung naging paghihirap dahil hindi lang yung existing 2 years, kundi may darating pang additional 5 years, kaya total of 7 years, di ba?
Oo.
At ang pangatlo ay ang mabigat na paghihirap. Hindi po tayo nakaranas o wala tayo sa pangyayaring yun, kapatid na Amadeo. Pero kung i-imaginein pa lang natin, napakabigat na sa pakiramdam. Kaya nais ko pong tanungin kayo. Tinatanong na rin natin sarili natin, kapatid na Amadeo, sa puntong to. Matatanggap mo ba na sa daming naghihirap na tao, eh wala tayong magagawang tulong sa kanila? Di po ba? Kaya hindi dun nagtatapos. Kahit masakit yung pangyayari, at yung pangyayaring yun, pwedeng mangyari ulit ngayon eh. At nangyayari. Di ba?
Ganun nga po.
Kabi-kabila po ang digmaan. Hindi tayo aware. Wala po tayong mga data para malaman kung gaano karaming tao naghihirap. Di po ba?
At hindi lang ho digmaan, pati ho yung pong sakit, yung mga salot na dumarating sa iba't ibang mga dako, na talagang hindi lamang nagpapalungkot sa kanila, talagang ramdam na ramdam nila ang hirap at sakit sa araw-araw na kanilang dinaraanan.
Pwede nating masabi tuloy, Wala talagang salitang malasakit kung wala tayong makikitang paghihirap o sakit ng iba. Ang good news po, hindi doon nagtapos ang kasaysayan tungkol po kay Jose. Pakinggan po natin ang mga kasunod na pangyayari sa Genesis 41:33 hanggang 38. Kapatid na Amadeo, tuloy po natin.
Oh. Dito po natin makikita kung paano po sinolusyonan ni Jose ang darating na kahirapan.
Opo.
Ang mabuti po'y pumili kayo ng taong matalino at may kakayahan upang siyang mamahala sa Ehipto.
Ang nagsasalita po dyan, si Jose.
Si Jose, opo.
Okay, bakit po? Ano po ba meron dyan?
Ito po yung pagkakataon na pagkatapos pong malaman ng mga officers, ng mga pamunuan po ng bansang Ehipto, katulad ni Paraon, tsaka yung mga katiwala nila. Katulad po ito ng isang pagpupulong eh.
So may meeting po. Kaya nagsasuggest si Jose sa hari, sa pangyayari.
Meeting, opo. At palibhasa nga po ay nag-iisip sila ng posibilidad na solusyon para salubungin po nila yung malaking kahirapan na daranasin nila. Nagsuggest po itong si Jose. Ang suggestion po niya, pumili po kayo ng taong matalinong mailalagay natin sa gawain na yan.
So, yun yung number one suggestion. Makahanap ng matalinong tao. Ano po kasunod pang mga nangyari?
Opo. Basahin na rin po natin. Maglagay kayo sa buong bansa ng mga tagalikom ng ikalimang bahagi ng lahat ng aanihin sa loob ng 7 taong pananagana. Ito po yung pangalawang solusyon na binibigay ni Jose doon po sa hari ng Ehipto na maglagay ng mga tagalikom sa mga bayan ng bansang Ehipto. Sa gayon, yung pong mga ani sa kasaganaan ng lupain eh maimbak upang siyang magamit sa panahon ng kahirapang darating. Yun po yung nakita niyang maganda pang solusyon.
So, tandaan po natin, no? Mula sa suggestion na magkaroon ng isang matalinong leader, ang pangalawa, pipili din ng mga magiging galamay para ipunin itong ilalagay sa storage, di ba?
Oh. Opo.
Na magiging panagot sa patuloy na paghihirap na mararanasan. At ang ikatlo, pag naipon ito, yun ang magagamit po nila. Ano po nakasunod na nangyari?
Ayan. Ang pangatlong solusyon, ito yung sinasuggest talaga niya sa hari ng Ehipto eh. Alinsunod sa kanyang mga salita, ganito pa ang sinasabi. Lahat ng pagkain sa panahong iyon ay dapat na tipunin, ikamalig sa mga lunsod at pabantayang mabuti. Bigyan ninyo ng kapangyarihan ng mga kagawad upang maisakatuparan ang lahat ng ito. Dito po naman pinapakita na tipunin sa mga kamalig ang lahat ng maiipong pagkain na gagamitin po nila sa araw ng kahirapang darating.
So dito po masabi po natin, ito hindi po basta kamalig po eh. Kapatid na Ryan at sabi po mga kaibigan. Kasi itong kamalig na ito, makatutugon po ito sa 7 taon ng kahirapang darating.
Abay, <laughs> gaano kalaki yun, di ba?
Hindi masisira.
Sa bagay, sa panahon po natin ngayon, talagang may mga storage, di ba? Pero hindi biro ito kasi preparation para sa 7 years na paglalaanan.
Opo. Yun nga po, kasi hindi dapat na masira po yung kamalig niya. Kaya hindi po basta kamalig yung inihanda para sa nasabing panagot na gagamitin po nila sa araw po na dumating na ang tagutom sa lupain. Kaya masabi po natin na nakakahanga po, kapatid na Ryan, at sa ating mga subaybay na ang mga suhestyong ito ay payagan ng hari ng Ehipto.
O, isipin mo, talagang kailangan talaga ng matalino para sa ganitong klase ng desisyon. Eh, kumbaga sa panahon natin, projection, di ba? Kailangan magkaroon ng projection dun sa 7 years na yon para maging enough yung preparation na gagawin sa pagkain na kailangang maipon. Pagkatapos ng magagandang mga suwestyong ito ni Jose sa hari, ano kasunod na nangyari, kapatid na Amadeo?
Eh, napakaganda po ng nangyari, kapatid na Ryan. Akin pong babasahin. Nagustuhan ng Paraon at ng kanyang mga kagawad ang panukala ni Jose. Ang ibig po sabihin ito, na-approve, kapatid na Ryan, mga minamahal namin mga taga-subaybay, na-approve yung pong solusyon na isinuggest ng lingkod ng Diyos na si Jose. Kaya po natuwa, nagalak yung pong kalooban ng Paraon na meron ng solusyon na nakita.
Eh, isipin mo nga naman, napakalaki at napakabigat at napakahabang paghihirap, kinakailangan talaga ng wise decision dito, gaya ng mga sinuggest ni Jose. So since na-approve, eh nakahanap po ba sila nung sinasuggest ni Jose na matalinong lalaki?
Eh sa buong lupain, kilala naman po ng hari ang mga tauhan niya, pati na yung mga kagawad niya. Eh wala po siya makikitang ganong lalaki na may titindig.
<laughs> Ibig sabihin, habang naghahari nga naman siya, alam namang hindi niya kilala kung sino yung makakatugon dun sa suggestion ni Jose, mga kaibigan.
Opo.
Eh paano po nangyari?
Ganon nga po. Eh, nasa harapan na po nila. Kaya ganito po ang mababasa po natin. Sinabi nila, bakit pa tayo hahanap ng iba? Samantalang siya na ang pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos. Kaya napakaliwanag po, mga minamahal namin mga taga-subaybay. Ito na po ang pinakikitang sitwasyon, ito pong si Jose ay itinindig ng hari ng Ehipto upang maging katiwala o siyang taong matalino para pangasiwaan ang buong Ehipto sa panahong darating na kahirapan.
So makikita po natin dito, Kung hindi dahil sa taglay ni Jose na katalinuhan, at yung katalinuhang yon ay nanggagaling sa Espiritu ng Diyos na pumapatnubay sa kanya. Narinig naman po natin yung pangyayari. Di po ba, mga kaibigan? Di natin pwedeng limitahan ang magagawa, maiisip, maisasuggest ng isang lingkod na pinapatnubayan ng Diyos. At masasabi natin, kapatid na Amadeo, yung Espiritong yon ang humubog kay Jose para magtaglay ng pagmamalasakit sa kalagayan ng maraming mga tao noong panahong iyon.
Gayon nga po, kapatid na Ryan, kaya masabi po natin na napakabuti ng Diyos para ipahayag na itong si Jose ang magiging solusyon sa malaking problema na darating sa buong Ehipto.
Mga kaibigan, nakita po natin, no? Kumbaga, sabi nga natin, yung hirap ng iba, yung sakit ng iba, mawawala lang yon kung yung naaawa o nagtataglay ng pagmamalasakit ay susolusyonan yung nararanasan ng iba na paghihirap. Naalala ko po tuloy, kumbaga talagang yung tao na masasabing hindi buo, hindi lamang po broke sa financial, sa pangangailangan, kundi pati mentally at emotionally, kapatid na ayuno, mabigat ang pinagdadaanan. At ang kailangan upang masagot ang paghihirap na yaon ay ang isang tao na puspos ang pamumuhay, isang tao na nagmamalasakit. At yon ay taglay ni Jose dahil sa kapangyarihan ng Diyos na sumasa kanya. At pinatunayan yon ng mga kasama niya sa meeting o ng kanyang mga naging katiwala.
Ayun nga po.
Naalala ko tuloy, mga kaibigan, yung response na ito ni Jose sa nakita niyang kalagayan o magiging kalagayan ng mga tao sa Ehipto at sa ibang mga kalapit na bansa. Naalala ko yung sinabi ng Panginoon nung naawa siya tungkol po dun sa mga pananim. Pakikwento nga po ulit yun.
Ayon po sa sinabi ng Panginoon, siya'y naaawa doon sa mga tao na parang mga tupang nangangalat na walang pastor.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, naliligaw po itong mga to. Naghahanap talaga sila ng, kumbaga sa tupang nagugutom, naghahanap ng damong makakain.
At sinabi niya po yon kanina sa kanyang mga alagad, di po ba?
Oo, sa kanyang mga alagad po sinabi po yun. Kaya, karugtong po nun, sinabi rin ng Panginoon, ipanalangin ninyo na magpadala ang Diyos ng mga manggagawa doon sa mga aanihin.
Yun po yung tinutukoy ko, mga kapatid, naalala ko. Kung paanong nag-respond si Jose, yun po rin ang tinuturo ng Panginoon sa ating panahon. Nang makita ng Panginoon ang kaawa-awang kalagayan ng maraming mga tao, hindi po nanatiling awa lang.
Kundi nag-respond siya sa nakikita niyang kalagayan. Sa madaling salita, mga kaibigan, tinuturuan tayo ng Diyos na magkaroon ng pagtingin na gaya ng kanyang pagtingin. At masasabi ko, kapatid na Amadeo, kung anong klaseng pagtingin yon. Pagtingin ng isang nagmamalasakit. Di po ba?
Ganun na nga po kasi sa totoo lang po, kaya po ni Jose na maisurvive ang kanyang sarili sa malaking kagutuman dahil ayon sa kanyang nakitang solusyon. Pero hindi lamang po ganun eh. Ang gusto niya, makasurvive siya, makasurvive din ang mga tao na daranas ng malaking kahirapan.
Mga kaibigan, napakaganda po ng nakita natin sa pangyayaring ito. Kaya ipinakita ito at nasulat noon para matuto tayo sa kasalukuyang panahon. Ginagabayan tayo ng Espiritu ng Panginoon, lalo na po tayo, mga kapatid.
Kasi,
Mga kaibigan, sa natutunan natin ito na pangyayari sa naging kasaysayan ng buhay ni Jose, hindi lamang po siya, sabi nga natin, nag-urong, no, ng kanyang palad sa nakita niyang sitwasyon, kundi dahil sa patnubay ng Diyos, nag-isip siya, di ba? Kung paano susolusyonan. Eh ano ba naging dulo ng pangyayaring ito, kapatid na Amadeo?
babasahin ko po. Masama nga ang inyong ginawa sa akin, subalit ipinahintulot iyon ng Diyos para sa kabutihan, at dahil dooy naligtas ang marami. Sa kabila po ng sariling sakit dahil sa ginawa ng kanyang mga kapatid, kapatid na Ryan, ay masabi po natin na pwede niyang isumbat yun eh sa kanyang mga kapatid. Pero hindi po ganun eh. At hindi po ganun, mga minamahal naming mga taga-subaybay. Sa halip, positibo ang kanyang tingin doon. Ang tingin niya, sinugo siya ng Diyos sa lupain ng Ehipto upang iligtas ang marami. So hindi lamang siya, hindi lamang para makasurvive ang kanyang sarili, kundi para mailigtas ang marami pang magdaranas ng kahirapan dahil sa tagutom na dumating.
Kaya kaibigan, dumaranas man ng kahirapan at sakit, tandaan po natin, mas piliin nating tayo ang magmalasakit sa halip na manatili tayo sa kalagayang dumaranas ng sakit o paghihirap. Ito yung tinatawag nating a blessing in disguise. Nagsimula man sa pagiging alipin si Jose, pero ang naging dulo ay naging tagapamahala po si Jose. Nagpasimula man sa mga mapapait na pangyayari sa kanyang buhay, di ba? Kinainggitan, di ba?
Opo, pinagbili.
Minasama ang kanyang mga panaginip, ipinagbili, at marami pang mga bagay. Hindi doon, mga kaibigan, nag-focus si Jose. Sa halip, nagpatuloy siya at ito nga ang mga naganap sa kanyang buhay. Naging pagpapala pa siya para po sa iba. Kaya po, sa mga huling bahagi po, tandaan natin, gaya ni Jose, Alipin sa simula, naging tagapamahala. Kahayagan lamang po ito ng isang kumpleto o puspos na pamumuhay. Bakit? Bakit naging puspos o full life ang buhay ni Jose? Dahil nagmalasakit siya sa mga dumaranas ng sakit. Bendisyonan po sa ating puso ang narinig nating aralin ngayon at magpakailan kailanman.
Maraming salamat po. Hanggang sa muli po nating pagtatanghal sa programang Ang Kabanalbanalan.
At sana po patuloy po namin kayong mapaglingkuran at lagi nating tatandaan, when God is all we have, we can achieve a full life. Magandang gabi po.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-Banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming programa at upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-Banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, mag-subscribe sa ating YouTube channel na The Most Holy Church, bisitahin ang aming Facebook page na MHC Media at bisitahin ang ating official website na www.mostholychurch.com. Maraming salamat po.